By your side for every step. In this dream we float away. Never wake up from this bliss. Every moment's just like this. By wake up from this bliss. Every moment's just like this.
So ayan guys, kung itong hinahanap nyong bahay dito sa MONDE guys, kung itong pinapangarap nyo dream house, napakagandang bahay dito guys. Ito ipapakita ko sa inyo guys, oh. Yan. Napakagandang bahay dito. Yan, Alona model lang guys. Yan, Alona models. At ito naman ipapakita ko sa inyo guys, yung Via model. Yan. Yan. So ayan guys, yan. At meron kaming pinapahukay dito sa ano, sa MONDE. May nag-build na dito. So ayan guys, yung operator na yan. Bawal pagka ano. So ayan guys, maraming salamat sa inyo guys. Kung sinong gustong mag-avail dito sa bahay guys, itong dream house dito sa MONDE Residence, napakagandang bahay guys. Itong kung itong gusto niyo pangarap sa bahay, sa ano, buhay nyo. Ito napakaganda guys. Yan mga bahay dito.
Ay, operator na namin pinaka-pogi.
Ayan. <laughs> So ayan guys, ito ang ano namin, maintenance. Ito talagang pinaka ano namin si Zoro. So ayan guys, oh. Yan. Siya ang pinaka maintenance namin. Yan.
Ito nga mga operator na pinaka-pasaway.
<laughs> Ay, hindi naman pasaway, talagang ano, napakasipag nila guys. Ayun guys, maraming salamat sa inyo guys sa suporta sa YouTube channel ko, sa Kabalang Vlog. So ayun guys, nandito pala yung ano, aking operator, yan. Dumating na guys, yan. So ayun guys, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko, sa Kabalang Vlog. At huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share. At pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking susunod na vlog. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye.